Tatlong pugita lang ang nahuli namin. Ah, ah, apat pala. Isa. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Bali, apat. Apat na pugita. Medyo maliliit pero pa pwede na to. Ang pugita?
Ah, hindi, hindi na pugita yung indisan eh.
Oo. Yan. Yan lang po yung huli namin. Isa, dalawa, <clears throat> tatlo, apat. Bali, apat na yung huli namin ngayon. Buhay na buhay na pa yung isa, oh.
Ah?
Buhay na buhay pa. Gustong tumakas.